You know why? Because they don't want people to actually be knowledgeable. Ayaw nilang yung mga tao magkaroon ng maayos na pag-iisip para iboto yung tamang tao. Gusto nila uto-uto lagi ang Pilipino. In one year, twenty-two classrooms. Samantalang ang Department of Education, mga kabatas natin, di ba? Well, siyempre, hindi naman ito D P W H eh. D P W H, ang isa sa pinakamalaking pondo. Kung hindi siya yung pinakamalaki ng pondo. Nung twenty twenty-five budget, mga kabatas natin. Matatapos na, twenty twenty-six na, mga kabatas natin. Yung trilyon-trilyon na pera natin doon, kinurakot lang lahat. D P W H, ang laki ng budget, tapos twenty-two classrooms.